Alam mo yung pakiramdam na may kasama kang nagtatrabaho araw-araw? Pero unti-unti mong napapansin na may kakaiba sa kanya, na parang may mga bagay siyang alam na hindi naman dapat niya alam. At minsan, kapag tinitigan mo siya sa mata, may malamig na titig na parang hindi tao. Yan mismo ang naranasan ko sa isang workmate ko noon, isang lalaking taga Bicol. Tahimik lang siya, mabait sa umpisa. Pero nung dumating ang mga sumunod na gabi, doon ko nalaman na may tinatagong dilim sa likod ng mga ngiti niya. At mula noon, hindi na naging normal ang mga gabi ko. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Clara. Isa po akong office staff sa isang maliit na kumpanya dito sa Quezon City. Alam kong marami na kayong natatanggap na kwento ng katatakutan, pero sana ay mapakinggan niyo rin ito dahil hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang mga nangyari sa amin ng dati kong katrabaho, isang lalaking taga Bicol, si Carlo. Tahimik lang siya noong una. Madalas siyang mag-isa, hindi sumasama sa inuman o kahit sa simpleng kainan sa labas. Pero mabait siya, magaling makisama sa trabaho, kaya hindi ko siya pinansin masyado. Lahat kami sa opisina, sanay na sa katahimikan niya. Isang araw, napansin ko siyang matagal tumitig sa bintana ng office pantry. Nakatingin lang siya sa malayo, parang may sinusundan ng tingin. Nilapitan ko siya.
Uy, baka may multo dyan.
Meron nga.
Ngumiti siya ng mahina pero ramdam ko, hindi siya nagbibiro. Simula noon nagsimula na ang mga kakaiba. May mga pagkakataon na kahit wala na kaming overtime, maririnig ko pa rin ang tunog ng keyboard mula sa workstation niya. Pagtitingnan ko naman, wala na siya. May mga sandaling pag dumadaan ako sa hallway, parang may humihinga sa likod ko, mabigat at malamig. Pero paglingon ko, ako lang mag-isa. Hanggang isang gabi, nag-overtime ako mag-isa sa opisina. Tanging ilaw lang ng monitor ko ang bukas. Tahimik ang paligid, maliban sa ingay ng aircon. Bigla kong naamoy ang isang matapang na amoy. Parang sinunog na kandila o bulok na langis. Napasinghap ako at nilingon ang paligid. Doon ko siya nakita, si Carlo. Nakatayo sa dulo ng hallway. Nakatingin lang sa akin. Hindi ko alam kung paano siya nakapasok, dahil siya mismo ang nagsabing uuwi siya ng maaga. Pero ang mas nakakatakot, basang-basa ang suot niyang long sleeves at sa sahig, May bakas ng putik na galing sa labas.
Carlo, anong ginagawa mo dito?
Ngunit hindi siya sumagot. Lumakad lang siya papalapit. Mabagal, matatag. At habang papalapit siya, naririnig ko ang tunog ng tubig na tumutulo mula sa katawan niya.
Hindi ko dapat iniwan, bumalik siya.
Ha? Sino?
Pero bago pa siya makasagot, bigla na lang siyang nawala. Parang usok na tinangay ng hangin. Kinabukasan, pagpasok ko sa trabaho, napag-alaman ko na wala si Carlo. Hindi siya pumasok. At nang tinawagan ng HR ang bahay nila sa Bicol, doon ko nalaman ang hindi ko matanggap. Patay na raw si Carlo. 3 araw na bago pa man nangyari ang gabi na nakita ko siya sa opisina. Matapos kong malaman na 3 araw nang patay si Carlo bago ko siya nakita sa opisina, parang nabura ang lahat ng sense ko sa realidad. Hindi ako makapaniwala. Kahit sino siguro, manlalamig kapag nalaman mong may nakasama kang multo sa trabaho. Kinabukasan, hindi ako mapakali. Hindi ako makakain, hindi makatulog. Naaalala ko pa rin ang itsura ni Carlo. Basang-basa, malamig ang tingin. Hanggang sa dumating ang tawag mula sa HR, nagsabi sila na magpapadala daw ng ilang staff sa Bicol para makiramay at mag-abot ng tulong sa pamilya ni Carlo. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may humihila sa akin na sumama. Gusto kong malaman kung ano ang totoo. Pagdating namin sa Bicol, sinalubong kami ng malamig na hangin at amoy ng lupa. Ang bahay ni Carlo, luma at gawa sa kahoy, nakatayo sa tapat ng kakahuyan. Ang mga kapitbahay, halos ayaw lumapit. Tahimik ang buong lugar, para bang may binabantayan. Pagpasok namin sa loob ng bahay, sinalubong kami ng nanay ni Carlo. Payat, maputla, at halatang pagod sa kaiiyak. Sa gitna ng sala, naroon ang kabaong ni Carlo, nakatakip pa ng manipis na kurtina. Hindi ko alam kung bakit nanginginig ang kamay ko, pero tinanggal ko ang tela at sumilip. Halos mapatili ako sa nakita ko. Ang mukha ni Carlo ay namamaga, parang nalunod. Ang mga mata niya, bahagyang bukas, at sa gilid ng labi niya, may bakas ng putik. Lumapit ang nanay niya.
Nakita siya sa ilog, iha. Sabi nila, nalunod daw. Pero bago siya nawala, paulit-ulit niyang sinasabi, may sumusunod sa kanya mula sa trabaho.
Ano pong ibig niyong sabihin?
May binigay ba siyang kahit ano sa'yo bago siya umalis? Kahit sulat o gamit?
Napaisip ako. Noong huling araw na nakita ko siya bago siya raw umuwi sa Bicol, Iniabot niya sa akin ang isang maliit na envelope. Akala ko noon, dokumento lang para sa project namin. Hindi ko pa nabubuksan. Dahan-dahan kong kinuha sa bag ko ang sobre. Maputla at medyo basa. Parang nabahiran ng tubig. Nang buksan ko iyon, isang pirasong papel lang ang laman. May nakasulat na mga salitang hirap basahin. Parang nagmamadaling isinulat. Pag may tumawag sa pangalan ko pagkatapos ng 12:00, huwag kang lilingon. Pagkabasa ko, biglang humangin ng malakas. Kumalabog ang bintana at ang kandila sa tabi ng kabaong ay biglang namatay. At sa gitna ng katahimikan, narinig naming lahat ang isang mahinang boses mula sa likod ng kabaong.
Clara.
Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang sandaling iyon. Ang boses na narinig ko sa loob ng bahay ni Carlo. Boses na pamilyar, boses niya mismo. At ang pinakamasakit, malinaw na malinaw niya akong tinawag sa pangalan ko. Nang marinig ng nanay niya ang tawag na iyon, agad niyang pinagsara ang mga bintana at pinto. Kumuha siya ng asin at tinapon sa paligid ng kabaong, saka mahigpit akong hinila papalayo.
Huwag kang sasagot, iha. Kapag sumagot ka, baka tuluyan ka ng sundan.
Hindi na ako nakapagsalita. Nanginginig ako sa takot. Sa labas ng bahay, naririnig namin ang lagaslas ng ilog, parang may gumagalaw sa ilalim ng tubig. At kasabay ng tunog na iyon, may mahinang kaluskos sa labas. Paikot-ikot sa bahay, mabagal, parang may humahaplos sa dingding. Kinabukasan, halos walang gustong lumabas sa baryo. Sabi ng ilang matatanda, may nilalang daw sa ilog. Matagal nang nananahan doon. Hindi raw ito basta multo, kundi isang espiritong nag-aanyong tao. Naghahanap ng kaluluwa na kapalit sa buhay na kinuha niya. At minsan kapag may nalulunod sa ilog, hindi dahil sa agos ng tubig, kundi dahil tinatawag sila ng nilalang na iyon. Lumapit sa akin ang isang matandang lalaki, si Mang Berting, kilala raw bilang albularyo ng lugar. Yung kaibigan mong si Carlo, marahil nakakita ng hindi niya dapat makita. Kapag ginambala mo ang nilalang sa ilog, lagi kang babalikan. At kapag tinawag ka niya sa pangalan mo, huwag kang lilingon kahit anong mangyari. Hindi ko alam kung maniniwala ako. Pero isang gabi habang natutulog ako sa bahay ni Carlo, bigla akong nagising. Tahimik ang paligid.
Pero sa labas ng bintana, narinig ko ang mga yabag sa lupa. Mabagal, basa. Parang may naglalakad galing sa ilog. Sumilip ako. Doon ko siya nakita. Si Carlo. Nakatayo siya sa may gilid ng puno ng saging. Basang-basa pa rin. At nakatingin lang sa akin. Hindi siya gumagalaw. Hindi siya kumikibo. Pero unti-unti, ngumiti siya. Malamig. Walang buhay.
Clara.
Tumigil ang oras ko sa takot. Tumakbo sa isip ko ang sulat, "Huwag kang lilingon." Pero paano kung hindi siya multo? Paano kung tulong ang gusto niya? Narinig kong muli ang boses niya, mas malapit na ngayon.
Clara, tulungan mo ako.
Tumulo ang tubig sa ilalim ng pinto. Mabigat, mabaho. Parang galing sa ilog mismo. At bago ako makagalaw, unti-unting bumukas ang pinto ng kwarto. At sa dilim, isang kamay na malamig at basa ang marahang humawak sa paa ko. Ang gabing iyon ang pinakamatinding takot na naranasan ko sa buong buhay ko. Ang malamig na kamay na humawak sa paa ko ay basang-basa, parang kalansay na nilubog sa tubig ng matagal. Napatili ako at napaatras. Pero pagtingin ko sa sahig, wala na ang kamay. Ang naiwan lang ay mga bakas ng tubig na dahan-dahang pumapasok sa ilalim ng pinto. Tumakbo ako palabas ng kwarto at tinawag ang nanay ni Carlo. Nasa sala siya, hawak ang rosaryo, nanginginig. Nang makita niya ako, parang alam na niya ang nangyari.
Sabi ko na sa'yo, iha, babalikan ka niya. Hindi dahil gusto ka niyang saktan, kundi dahil may gustong ipakita sa'yo.
Hindi ako nakapagsalita. Umiiyak ako sa takot at pagkalito, hanggang sa bigla siyang tumayo at inabot ang isang lumang lampara.
Kung gusto mong matapos ito, sundan mo ako. Pero huwag kang titingin sa tubig kahit marinig mo ang pangalan mo.
Lumabas kami ng bahay at tinahak ang madamong daan papunta sa ilog. Madilim ang paligid at tanging ilaw ng lampara ang nagsisilbing gabay namin. Habang papalapit kami, unti-unti kong naramdaman ang bigat ng hangin. May amoy ng lumang isda, putik, at dugo. Pagdating namin sa pampang, huminto ang nanay ni Carlo. Doon ko nakita sa gitna ng ilog, may mga anino sa ilalim ng tubig, gumagalaw.
Diyan siya huling nakita. Bago siya nalunod, may nilalang na lumitaw. Ang sabi ng mga nakakita, parang babae raw, pero itim ang balat at mahaba ang buhok na parang ugat ng puno. At ang mga mata niya, walang puti, puro itim.
Habang nakikinig ako, bigla kong narinig ang pamilyar na tinig mula sa kabilang pampang.
Clara, tulungan mo ako.
Gusto kong sumigaw pero hindi ko magawa. Nang tumingin ako sa tubig, may nakita akong mukha. Si Carlo, nakalubog, nakatingin sa akin. Ngunit may ibang kamay na nakahawak sa balikat niya. Maitim, matulis ang mga daliri, at dahan-dahan, hinihila siya pababa. Napasigaw ako pero hinawakan ako ng nanay niya.
Huwag kang lalapit. Kapag lumapit ka, ikaw naman ang kukunin.
Pero hindi ko na kayang tiisin. Tumakbo ako palapit sa ilog. Gusto kong abutin si Carlo. Pagtingin ko sa tubig, biglang naging malinaw ang lahat. Sa ilalim, may mga mukha. Hindi lang kay Carlo. Marami sila. Mga kaluluwang nalunod at lahat sila nakatingin sa akin kumakaway. Parang gustong humingi ng tulong. At sa gitna nila, may isang nilalang na nakatayo. Ang babaeng maitim, mahaba ang buhok, at nakangiti. Sa mga mata niya, may pamilyar na anyo. Parang ako. Pagkatapos kong makita ang nilalang sa ilalim ng ilog, halos hindi na ako makahinga. Ang mukha niya ay parang salamin ng sarili ko. Pareho ng anyo, pero ang mga mata niya, itim, walang buhay. Nang ngumiti siya, ramdam kong may malamig na humaplos sa loob ng dibdib ko. Parang may humihila sa kaluluwa ko pababa sa tubig.
Clara, tapusin mo na.
Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Pero naramdaman ko ang isang biglaang kirot sa ulo ko at sa isang iglap, nakita ko ang mga alaala. Parang panaginip na mabilis na naglalaro sa isip ko. Si Carlo, lumuluhod sa gilid ng ilog, may hawak na bote ng alak at punit na larawan. May umiiyak na babae sa tabi niya, galit at umiiyak.
Tigilan mo na ako, Carlo. Huwag mo na akong hanapin.
Pero hindi siya tumigil. Hinabol niya ito hanggang sa gilid ng tubig. Nagpumiglas ang babae at sa gitna ng komosyon, nadulas ito. Nahulog sa ilog at tuluyang nawala sa ilalim ng malalim na agos. Nang maisip ni Carlo ang nagawa niya, tumalon siya sa tubig. Pero huli na ang lahat. At mula noon, gabi-gabi raw niyang naririnig ang tawag ng babaeng yon. Hanggang sa siya naman ang kinuha ng ilog. Pagbalik ko sa ulirat, luhaan kong tinitigan ang tubig. Ang nilalang na kahawig ko ay dahan-dahang lumapit. At sa likod niya, si Carlo, tahimik, nakayuko. Parang nagmamakaawa. Bigla kong naintindihan. Ang babaeng nalunod ay may mukha na gaya ng sa akin. At kaya ako ginagambala ni Carlo. Hindi dahil gusto niya akong saktan, kundi dahil gusto niyang ipalabas ang nilalang na iyon.
Clara, palayain mo ako.
Kinuha ko ang lampara at itinapon ko ito sa tubig. Sa sandaling tumama ito, nagliyab ang ibabaw ng ilog, parang apoy na lumulutang sa alon. Mula sa gitna ng liwanag, lumabas ang mga kaluluwang nalunod. Isa-isa silang umaahon, umiiyak, hanggang sa unti-unti silang naglaho sa hangin. Huling nakita ko si Carlo, nakatayo sa gitna ng apoy. Ngumiti siya, yung totoong ngiti na naalala ko noong buhay pa siya.
Salamat, pwede na akong umalis.
At bago siya tuluyang maglaho, narinig ko ang tinig ng babae.
May isa pang kailangang manatili.
Mula sa ilalim ng tubig, umangat ang kamay na maitim, mahaba ang kuko. At bago ko pa ito maiwasan, hinila ako pababa. Nagising ako kinabukasan sa pampang, basang-basa at nanginginig. Sabi ng mga taga roon, nakita raw nila akong tulog sa tabi ng ilog, mag-isa. Wala nang kabaong sa bahay ni Carlo. Wala na rin ang nanay niya. Parang wala talagang nakalibing doon. Pag-uwi ko sa Maynila, sinubukan kong kalimutan ang lahat. Pero gabi-gabi, bago ako matulog, naririnig ko pa rin ang mahinang tunog ng tubig sa labas ng bintana ko. At minsan, kapag malakas ang ulan, may boses na marahang tumatawag.
Clara!
At natapos na po ang kwento ng workmate ko mula sa Bicol. Isang gabi ng katatakutan na hindi ko malilimutan. Pero sa likod ng dilim, sa bawat pagdaloy ng ilog, may mga tinig na patuloy na naghihintay, nagbabantay, at maaaring tawagin ka sa iyong pangalan. Kung naramdaman mo ang kilabot, kung napanginig ka man, tandaan mo, sa mundo ng mga kwentong ganito, hindi lahat ng nakikita mo ay tapos na, at baka sa susunod na gabi, ikaw naman ang maririnig. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi.